Mga idol, tanghalian po namin yan, oh. Sinigang na tilapia at saka po piritos na tilapia. Yan mga idol, ang aming ulam ngayong tanghaling ito. Ang asawa ko po ay panay ang nguya. Nangain siya ng mansanas ay. Kaya nguya ng nguya. Hindi pa siya nakain ng kanin.
Pwede pa pala yun. Akala ko sa ano.
Pwede pa yun. Ito po yung aking pagkain mga idol.
Yung ko kung pwede pa.
Pwede pa yun.
Dadalhin ko kay Totoy. Yung mansanas na iwan niyo.
Ako po ay susubo na mga idol. Sarap.
Mga sisiw yan eh. Tanga tanga yan.
Piniritos na tilapia
Bakit?
at saka sinigang.
Namatay?
Namatay na, nasitin na.
Sayang eh. Pinakawalan mo ay.
Sino, sino?
Yung manok.
Iba na. Pagkagaling mo dala ng lupain namin.
Ay, yung sisiw dyan. Ilan nga ba yun? Tatlo?
Dalawa ko.
Hala, yan.
Sayang.
Nagpunta doon sa karsada.
Saka dito rito, wala na. Malaki-laki na sila. Buwang ano.
Dapat yung taga ay kinukulong yun sa kulungan. Para yung ina, para hindi makalabas yung anak.
Hindi ang tao.
Kaya nga.
Ako pag hindi ko agad nilalabas, kaya palaki ko muna.
Mm-hmm.
Kami yung dalawa, tinapay na oh. Pinabayaan ko lang.
Tatlo yun?
Pinabayaan ko muna sa kanila.
Wala, yung ating hukay, kakunti ng tubig. Hindi ba naulan dito? Hindi pa na naulan. Ano?
Kaya habang
Kapag pinuno ko nga yan, oh. Yung isang araw. Yun.
Pero hindi pa sayad yung tabo. Hindi pa.
Ay, pa, ano, ay, pabasa ang
Sayad.
sayad pa.
tali, oh.
Ah, mahaba pa.
Mahaba. Nanatabulan dyan, kami lang dalawa ni ano, kasi
Nelsie.
ano,
Yung tinatabo yun ah.
Meron din Lalim na tapos dito.
Mm.
Naglalampas na ito.
Hindi na ulan dito. Ay samantalang doon sa bahay sa Lucena ay maulan.
Lakas ng ulan yun.
Lakas ng ulan doon ah.
yung nga lang ba umulan dito?
Haba-haba ang ulan doon ay. Sabi ko nga, oh, maulan siguro sa Lopez ah. Hindi rin pala naman.
Ambon-ambon lang, nilalampas.
Ambon lang.
Ah.
Mm. Mm.